Galing ibang bansa yata.
Bilib ako kay ma'am. Bilib ako kay ma'am yung naka-gray. Ang bilis maka sampal. Parang boxing hero. <laughs> Yung sampal talaga, yung hindi, very good job. Maganda, maganda, maganda. Dapat ganyan yung mga umaawat, laging handa. Yung pag kita na parang sasampalin niya siya, sampal agad. Huwag paligoy-ligoy. <laughs> Ang galing, galing. Parang ang galing bumilag. Tapos, yung pagkakamali lang ata is hindi natin alam kung ano pa, may pinagdaanan, dadaanan ba yung si ma'am o kaya ay may problema sa kanyang dito, pag-iisip. Hindi naman natin kaila, parang disente rin eh. Pero Kudos sa yung naka-green na ma'am. Ang bilis sumuntok, ang bilis sumampal. Ang bilis.